Isa na namang simpleng recipe na gulay-gulay ang ating ibabahagi sa inyo sa araw na ito. Join me guys kung paano natin pasarapin ang ating recipe ito. Ayan. Yan, magsa-start tayo dito sa paglagay ng use oil. Nagprito tayo dito ng ating baboy. So, use oil ang ating i-add dyan. Lagay natin ang garlic. Onion. Kamatis, sabay na. Igisa. Yan, mag-add tayo ng konting karne. Giniling. Maglagay tayo ng oyster sauce. Ayan. Lagyan natin ng tubig. Ayan. At konting cornstarch yan. So, mayroon tayong tatlong klaseng gulay. Long beans, kalabasa, at okra. Lahat ng yan ay buuin na sa atin. Yan, diba? Easy ulam na naman tayo.
Yan, looking good. So, yan ang ating gusto. Ang gulay-gulay na ito. So, thank you again guys for joining me sa ating mga simpleng ulam na ibinabahagi rin dito sa inyo. So, meron na tayo ginisang okra, sitaw, at kalabasa. So, bye-bye, God bless, and maraming salamat ulit.